Graduating na po ako ng senior high at pwede po ba akong kumuha ng abogasya sa kolehiyo kahit person of disability po ako?
Teka, sagutin muna natin. Kailangan makapagtapos ka ng isang degree.
Yes.
College muna.
O, ba, A B Political Science, B S, basta may Rizal course yan.
College muna.
May requirement Supreme Court, di ba?
Mm. Yes, Rizal.
Na subject. Ayan. O, so, yun. Tuloy natin tanong ni ma'am.
Kaya gusto ko po maging abogado dahil sa nangyari sa akin.
Mm.
Rape din po ba kapag lasciviousness at hinalikan ako ng perpetrator ng limang beses? Napagkasunduan po kasi sa barangay na palayuin na lang po ang suspect kasi senior citizen na daw po siya at mahina na daw po ang baga.
Hindi daw po pwedeng makulong dahil sa kondisyon ng akusado. Ngunit hindi ko pa rin makalimutan ang ginawa niya sa aking kababuyan. Para sa akin, trauma na po yun. Hingi po sana ako ng advice.
Siguro bad breath ano, kasi baboy daw eh.
Ah, kababuyan.
Oo.
Mm.
Oo nga. Yun nga, kung halik sa'yo, bad breath, ang sama nun ano.
Ah.
Talagang baboy, ano. May baboy ramo.
Mm-hmm.
Ba yun? <laughs> Hindi, joke.
Okay.
Alam niyo po ba, ano, punta po kayo sa P A O office.
Masama.
Kahit P W D ka, tutulungan ka. Hindi ko mo senior, eh, acquitted ka sa kaso mo. Okay? Dapat panagutan mo. Walang karapatan ng isang lalaking manghalik ng limang beses, ba?
Limang beses na po siya.
At saka gumawa ng kababuyan.
Lascivious.
Tapos sasabihin senior siya, hindi dapat kasuhan. Mali po yun. Hindi po totoo yun. Ha? Yung sinasabi na yun. Paki-P M to, Brad, uh, Attorney Sales, para ma-advise sa pumunta sa PublicAttorneysOffice. Okay? Baka hindi hanggang halik lang yan, kaya galit, galit siya. Hindi lang niya maisulat.